Kung sa Pasig ang imposible ay posible, sa Kidapawan City naman ang namamatay ng Ilog Nuangan ay bubuhayin muli. Ang usapang pagbuhay sa Ilog Nuangan ay napagkasunduan sa isinagawang Capacity Development Session for Newly Elected Officials and Executive Briefing on the State of Local Governance nitong Hulyo 11 at 12 sa Acacia Hotel, Davao City. Sinabi ni Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista na mahalagang mapreserba ang ilog para masilayan din ito ng mga susunod na henerasyon. Malaki ang paniniwala ng alkalde na kapag sama-samang kikilos ang executive at ang legislative, magagawan pa ng paraan na maibalik ang buhay ng Ilog Nuangan. Tiniyak naman ng mga miyembro ng 10th Sanggunian na susuportahan nila ang naturang balakin dahil naging bahagi na rin ng kasaysayan ng Kidapawan ang nasabing ilog. Maglalaan ng pondo para sa rehabilitasyon ng Nuangan River at gagawa din ng ordinansa para sakaling magpapalit man ng mga opisyal at liderato ay maipagpapatuloy ang mga hakbangin na ibalik ang buhay ng nabanggit na yamang tubig sa lungsod. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.